Oh, hindi ko basta yung ano ko. Hello, magandang hapon mga ka-idol. Balik explore nga po pala ako mga ka-idol dahil yun na nga po, kailangan po ng rescue po ng mga iba po mga kasamahan ko po. Siyempre po, sina-shoutout ko po si Ma'am Shi. Hello po ma'am, maraming salamat po ma'am. Ito po ma'am, medyo magaling-galing na po konti pero may ubo pa rin po ako ma'am. Pero kailangan ko po ma'am mag-explore ma'am para sa mga kasamahan ko po. Ay, sina-shoutout po mga kaibigan ko sa Team Rapshi Warriors po, mga tol. Sana makita niyo ako at sana mahanap ko rin kayo ngayon mga tol. Nandito na ako sa area kung saan kami huli ni Jeannie naghiwalay. Sana isa sa mga kasamahan ko ngayon is makita ko na talaga dahil kailangan ko na talaga ng rescue ng mga kasamahan ko ng Team Rapshi dahil yun na nga po mga ka-idol, mayroon mga kami mga bagong kaibigan na kailangan tulungan. So ngayon po, balik explore na po ako mga ka-idol. At kahit ganito kalakas yung ulan mga ka-idol is walang hadlang yung ulan para sa mga kasamahan ko. So ngayon po, nandito ako para hanapin yung mga kasamahan ko. Sa Team Rapshi po, syempre po, sina-shoutout ko po si Ma'am Grace. Ma'am Grace, pasensya na po kayo ma'am, hindi po ako nakapag-update po sa inyo ng mga nakaraang araw at hindi rin po ako nakapag-text sa inyo ma'am. Huwag po kayo mag-alala ma'am, okay po ako at safe po ako at mag-ingat po kayo palagi. So tara mga ka-idol, samahan niyo po ako. O nga pala mga ka-idol, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, sana po sana i-subscribe niyo na po ako at panoorin, share ang aking mga video. So tara mga ka-idol, samahan niyo po ako. Hanapin natin ang ating mga kaibigan kung sino-sino ba yung mga halubilo natin dito ngayon. Tara! Ito na nga mga ka-idol, sobrang lakas nga ng ulan pero hindi po hadlang yung ulan mga ka-idol para putik, may tao dito. Hindi po hadlang yung ulan mga ka-idol para mga ka-idol. Kita ko na parang may bantay dito. Delikado. Mga ka-idol. May Bantay dito sa area na to. Meron akong na-spatan ng mga bandido dito pero titingnan ko muna mga ka-idol kung ilan sila. Mukhang nakabantay lang sa isang lugar. Kailangan ko ilabas yung baril ko mga ka-idol. Kahit sobrang lakas ng ulan, kailangan ko talagang gamitin yung isa lang guys. Pwede na. Ano ko? Mga ka-idol, kailangan ko makapunta sa unahan kasi kailangan ko. Delikado pa rin pala talaga dito. Sobrang dami pa rin ng bantay. Sobrang dami pa rin ng bantay dito talaga. Sobrang daming bantay dito. Huwag po kayong mag-alala mga ka-idol dahil hawak ko ngayon yung anting-anting ko kaya. Pero kahit hawak ko yung anting-anting ko mga ka-idol, hindi pa rin ako masyadong kampante dito. Sobrang dami pong bantay dito. Hindi rin natin alam kung huwag naman sana. Kung mag-ipon-ipon sila, alam ko na mahuhuli nila ako. Pero kung isa-isa lang sila mga ka-idol, kakayanin ko rin sila.
Tingnan ko yung mga bantay kung saan. Kailangan ko lang talaga magmasid mga kaidol kasi sobrang daming bantay dito. Hindi natin alam yung hindi natin hawak yung isip ng mga nagbabantay dito. Baka mga adik to mga to. So ngayon, kailangan ko nga magmasid maigi. Tingnan ko yung mga paligid na maigi talaga. Kailangan sigurado na hindi tayo magkakamali sa putik. Meron pang isa doon sa unahan. Talagang merong bantay dito na pakalat-kalat sa paligid. Kailangan lang natin talaga mga kaidol mag-ingat mabuti. May bantay, may bantay, may bantay. Kailangan natin may silent kill mga kaidol. Kasi kailangan ko muna ilapag yung camera ko dito. Sa mga kailangan natin Silent kill mga ka-idol. Kasi mga ka-idol, kailangan ko lang silent kill ko lang mga ka-idol kasi hindi natin alam kung sino-sino yung mga nandito. Tara. Ay, Diyos ko, sobrang daming bantay talaga. Sobrang daming bantay talaga. Sobrang daming bantay. Maging alerto talaga tayo. Sana makita ko yung mga kasamahan ko. Sana makita ko sila Kelvin at Jenny. Sila Rafael. Balita ko, dito rin si Dante at Brando. Tara. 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 Kailangan makalayo ako dito mga ka-idol kasi Sobrang daming bantay talaga mga ka-idol. Kailangan malakas ang loob mo dito. Kailangan malakas ang loob mo dito. Tara. Dami dito. Dami bantay dito. Parang hindi na ako makakalabas dito. Makalayo sila. Yun. Putik, nakatakbo. Huwag kang tumakbo! Ako ang hinahanap mo, di ba? Nandito ako! Tatakbo ka pa. Meron pang isa. Tara. Kailangan ko na makalayo dito. Putik, sobrang daming bantay dito. Basig ma-corner ko dali. Sige.
Saan kaya sila Kevin da? Isa. Saan yun? Saan yun? Saan ka na? Saan ka na? Huwag ka na magpapakita ulit.